Ayan guys, yung iniwan ng malakas na bagyong Marce sa buhay ko. Parang bangungot sa buhay ko na matagal mong pinag-ipunan tapos sa isang iglap ay sisirain lang ng isang bagyo.
At ng mga puno sa paligid.
Paligid ay tinumba niya. Yung feeling ba na matagal mong pinag-ipunan na makapatayo ka ng bahay pagkatapos sa isang iglap ay sisirain lang ng bagyong Marce. Sobrang lakas talaga siya, grabe. Ang layo ng narating ng mga yero na nilipad niya. Sobrang layo, sobrang lakas talaga. Yan o, biruin mo nakarating dyan yung yero ng bahay namin. Sobrang layo yung narating. Nandun pa yung iba, nandun pa sa bukid. Sobrang layo ang narating ng bubong ng bahay namin. Ayan, iniwang skeleton yung bubong ng bahay namin. Panoorin nyo guys hanggang matapos. Dahil pati sa loob ng bahay namin ay tinira niya. Pati yung ref namin nga eh natumba. Binangon lang namin dahil nga natakot kaming matubigan at masira yung motor. Grabe, pati kami rin ay tumakbo habang nililipad yung bubong namin. Tumakbo kami, dala-dala yung dalawa kong maliliit na apo. Kinumutan lang ng mag-asawa ang kanilang anak at itinakbo sa labas. Pagkatapos, sinusundan kami ng mga nagliliparang yero ng bahay ko. Ayan guys, tingnan ninyo yung bahay ko kung paano sinira ng malakas na bagyong Marce na yun. Ayan guys, o lahat ng mga puno sa paligid ay sinira niya. Ayan yung sa harap ng bahay ko. Ah, sa likod na pala yan. Yung una kanina yon yung nasa harap. Ayan, grabe. Pagkatapos ay binaha pati sa loob ng bahay namin. Ayan guys, alam nyo ba guys na walang natira sa yero niya, konti lang, ilang piraso lang, kaya mapalitan yan lahat. Pagkatapos pati yung shop ko guys, yung makina ko ay nabasa ng ulan. Ewan ko kung pwede pa yung mga makina ko. Nabasa ng ulan ang aking makina, ang aking mga sinulid, lahat pati yung mga patahi ay nabasa ng ulan dahil tumakbo kami na walang dala kahit na isang damit. Buti napulot ko yung kumot na nakasilupin. Yun lang ang dala-dala namin sa pagtakbo kaya may kumot yung mga bata.
Tumakbo kami sa kabilang bahay. Ayan ang dulot ng bagyong Marce. Ayan yung makina ko guys, nabasa ng ulan dahil nga yung bubong niya ay naalis. Ayan, nilipad yung bubong niya. Ayan guys yung bubong niya. O, kaya magdamag na naulanan yung makina ko.